Tahimik ang Sitio del Pilar. Walang masyadong sasakyan. Walang dumaraan tuwing 10 oras ng gabi. Tanging ang huni ng mga kuliglig at hampas ng hangin sa kawayan ang karaniwang maririnig. Pero sa bahay nina Rowena, isa lang ang nangingibabaw tuwing hatinggabi: ang kahol ng aso. Sumisigaw sa dilim si Bagwis, ang kanilang matandang askal na may isang puting mata. Mula nang namatay si Lola Bening, gabi-gabi na lang itong tilang may kinakausap sa dilim. Umaalulong. Hindi basta kahol, may hinanakit, may galit, may luha. Sa lumang kwarto na may bitak-bitak na kisame, nagmulat ng mata si Rowena. Napaupo sa kama. Nanginginig ang binti niya. "Ma," mahina niyang bulong habang lumalakad patungo sa kwarto ng ina. "Ma, naririnig mo ba si Bagwis?" Nagising si Aling Dory. Hawak ang kanyang kumot. Maputla ang mukha. "Oo anak, naririnig ko," sagot nito, ngunit hindi tumingin kay Rowena. Sa halip, pinatay ang ilaw. "Matulog ka na, baka may dumaan lang na pusa." Pero alam ni Rowena, hindi pusa ang kausap ni Bagwis. Kinabukasan, umagang-umaga pa lang ay naglinis si Rowena sa lumang aparador ni Lola Bening. Matagal na itong hindi nagagalaw, mula pa nang pumanaw ang matanda. 4 na buwan na ang nakalipas. Isang lumang kahon na kulay ginto ang nahulog mula sa taas. Binuksan niya ito. May laman itong mga lumang litrato, buro, kupas, mapuputla na. Sa isang larawan napatigil siya. Si Lola Bening, nakatayo sa tabi ng asong kamukhang kamukha ni Bagwis. Pero sa likod nila, may isang babaeng itim ang kasuotan at walang mukha. Parang usok na may katawan. Tumindig ang balahibo niya. Teka, sino yon? Sa sandaling iyon, nagkahol ulit si Bagwis, pero hindi sa labas. Mula sa ilalim ng bahay, gabi, 12:00. "Tulog na ba si Rowena?" tanong ni Aling Dory sa sarili habang nagsisindi ng kandila sa altar. Kung pwede lang sanang itago ito sa kanya. Bigla, narinig niyang parang may gumapang sa kisame. "Rowena, anak ng anak ko." Boses na tila babae, ngunit parang punit ang dila. May halong luha at kirot ang bawat pantig. Napasigaw si Aling Dory. "Hindi ka na dapat bumalik." Tumahol si Bagwis. Sunod-sunod, halos hindi na tumigil. Tila may gusto itong itaboy. Nagising si Rowena, umiiyak. Bumabagyo ng bahagya noon. Tumutulo ang ulan mula sa bubong ng bahay nina Rowena at ang ingay ng mga patak sa yero ay tila musika ng pangamba. 12:00 ng gabi. Madilim ang paligid at bumagal ang paghinga ng mundo. Sa kwarto ni Rowena, hindi siya makatulog. Parang may malamig na bagay na lumilipad sa loob ng katawan niya na hindi niya maipaliwanag.
Parang may tumatawag sa kanya. Tumayo siya, dahan-dahang lumapit sa bintana. Sa bawat hakbang, lumalalim ang kanyang paghinga. Binuksan niya ang kurtina at doon niya ito nakita. Sa ilalim ng punong mangga, sa gitna ng ulan, may nakatayo, isang babae, nakatitig, nakaitim. Mahaba ang buhok, basang-basa, halos abot sa tuhod, hindi gumagalaw. Tinitigan ni Rowena ang mukha nito, pero wala. Walang mukha. Sa takot ay napaatras siya, napasigaw. "Ma! Ma! May babae sa labas!" Nagmadaling lumabas si Aling Dory. "Nasaan?" Pero nang sumilip sila, wala na ang babae. Ulan na lang. Ulan at ang nanginginig na kahol ni Bagwis sa ilalim ng bahay. Ngunit may naiwan. Sa paanan ng hagdan, isang piraso ng puting duster. Luma, upas at may sulsi. Si Rowena ang unang nakapansin sa pattern. Pareho ito ng suot ni Lola Bening noong araw ng kanyang libing. Kinabukasan, hindi na napigilan ni Aling Dory. Hawak ang basang duster at litrato ni Lola. Isinama niya si Rowena sa kabilang baryo kay Mang Lito, ang kilalang matandang albularyo. Si Mang Lito ay halos 90 anyos na. Isa na siyang alamat sa lugar. Payat, kuba, at puti ang buhok, may takip ang kanang mata at may laging ngiti na parang alam niya ang hindi dapat malaman. Pag-upo nila sa kanyang kubo, agad niyang hinawakan ang duster. "Alas 12, di ba?" tanong niya. Doon siya nagpapakita. Pumintig ang dibdib ni Rowena. "Paano niyo po?" "Hindi aso ang tahol ng tahol, hija. Kaluluwa ang tinatahulan." Nagkatinginan ang mag-ina. Hindi ito masamang espiritu, pero may kinikimkim. At ikaw, Rowena, ang laman ng kanyang huling pag-iyak. "Bakit po ako?" tanong ni Rowena, nanginginig ang boses. "Dahil ikaw ang huling anak sa dugo, sa pamilya ninyong hindi naniwala sa kwento ng mga matatanda. Ikaw ang piniling lapitan. Dahil ikaw ang marunong pa makinig." Nang gabing iyon, hindi na muling lumapit si Rowena sa bintana. Pero kahit nakapikit ang kanyang mga mata, hindi siya nakaiwas. Sa panaginip niya, isang kwartong madilim ang kanyang kinaroroonan. Basa ang sahig. May tubig sa paligid. Nasa gitna si Lola Bining, nakaupo sa isang upuang kahoy. Nakagapos ang kanyang mga kamay ng pulang tela. Umiiyak siya, pero walang tunog ang kanyang bibig, parang tinanggalan ng boses. Sa paligid ng kanyang upuan, may itim na aninong umiikot. Minsan parang bata, minsan parang matanda. Pero laging walang mukha, laging may kuko sa dulo ng kamay. "Lola!" sigaw ni Rowena. Pero hindi siya narinig. Sa isang iglap, lumapit ang anino kay Rowena. Umangat ang braso nito, tila sasakmal.
Ngunit sa likod, tumahol si Bagwis. Malakas, paulit-ulit. Nagising si Rowena, tumutulo ang pawis, nanginginig ang buong katawan. Pagtingin niya sa sahig, may hugis ng kamay guhit sa putik, pamilyar ang mga galaw ng daliri. Parang kay Lola. Pagkagising, hindi na siya nakatiis. "Ma, sino si Lola noon pa? Bakit parang may tinatago kayo sa akin?" Tahimik si Aling Dory. Matagal bago sumagot. "Hindi ko na dapat sasabihin, anak, pero baka tuluyan ka nang kunin niya kung patuloy tayong mananahimik." Umupo si Rowena sa tapat ng kanyang ina. "Anak, noong maliit pa ako, muntik na akong mamatay sa lagnat. Walang makagamot sa akin. Halos isang buwan akong walang malay, sabi ng albularyo noon. Matay na raw ang kalahati ng kaluluwa ko." Napakapit si Rowena sa kanyang dibdib. Anong ginawa ni Lola? Lumapit siya sa matandang babae sa kagubatan. Hindi siya tao. Isa raw siyang bantay ng lupa. Engkanto daw o engkantadang naging masungit sa tao. Nakipagkasundo si Inang. Isinumpa niyang ibibigay ang kaluluwa niya kung maililigtas lang ako. Bakit? Bakit na yun lang? Nangingilid ang luha ni Rowena. "Dahil hindi mo na kailangan malaman. Pero mukhang hindi na sapat ang katahimikan. Baka nga ikaw na ang sinusundo ng engkanto. Ikaw ang tinuturing na kabayaran ngayon." Kinabukasan ng umaga, tila walang lasa ang almusal. Tahimik sina Aling Dory at Rowena habang kumakain ng sinangag at tuyo. Tanging si Bagwis ang may sigla, umiikot sa ilalim ng mesa, ngunit panay ang titig sa kisame, tila may bantay na hindi nila nakikita. "Ma," bulong ni Rowena, "kailan natin haharapin ito?" Sumagot si Aling Dory na parang nahulog ang boses. "Ngayong gabi, bago ka pa kunin." Gabi, dinala nila si Rowena kay Mang Lito. Ang matandang albularyo ay nakaupo sa harap ng apoy. Umiikot ang usok ng insenso sa paligid. "Handa ka na ba, iha?" tanong niya. "Ang ritwal na ito ay hindi basta panalangin. Ito ay tawag at pagbitaw." Tahimik na tumango si Rowena. "Inay ko, bantayan niyo po kami," bulong ni Aling Dory habang bitbit ang duster ni Lola Bening. Nagpunta sila sa ilalim ng punong mangga, kung saan unang nakita ni Rowena ang babaeng nakaitim. Sa paligid ay sinindihan ni Mang Lito ang pitong kandila, anim sa hugis bilog, ang isa sa gitna. "Kapag nagsimulang umikot ang hangin, huwag kang lalabas sa bilog," bilin niya kay Rowena. Pumikit si Rowena habang hawak ang litrato ni Lola. Binasa niya ang duster ng matanda gamit ang pinaghalong langis at halamang gamot. Ang amoy ay amoy lupa, luma, at parang lagnat. Sa pag-awit ni Mang Lito ng sinaunang dasal, sumigaw si Bagwis mula sa di kalayuan. Isang mahabang alulong na tila tumatawid sa ibang mundo. At doon, lumamig ang hangin. Ang kandilang nasa gitna ay biglang namatay. "Tanggapin mo siya, Rowena," bulong ni Mang Lito.
Mula sa likod ng punong mangga, lumitaw ang anino. Hindi na ito maitim na usok lamang, kundi si Lola Bening. Nanginginig, nakasuot pa rin ang puting duster, pero punit-punit na. May gabos pa rin ang kanyang mga kamay at tila may luha sa kanyang pisngi. "Rowena, apo ko," basag ang tinig, "hindi ko sinasadya. Ayaw kong ikaw ang kapalit, Lola." Tumulo ang luha ni Rowena. "Hindi kita kinamumuhian, pero bakit hindi ka nagpahinga? Bakit ka nanatili sa dilim?" "Dahil hindi ako pinatawad. Dahil walang tumanggap sa kasalanan ko. Dahil wala akong nagawa sa huling sandali ko. Ako'y tinupok ng takot, ng hiya, at ng pangakong di ko natupad. Ngayon, ako ang humaharap sa iyo," sabi ni Rowena. "Lahat ng sakit, lahat ng lihim, lahat ng kulang, binubura ko ngayon. Tinatanggap ko ang kabuuan mo, kahit may sugat. Pumayapa ka, Lola. Mahal kita." Sa sandaling iyon, tumigil ang hangin, tumahimik si Bagwis. Ang gapos sa kamay ni Lola ay nagliyab, ngunit hindi siya nasunog. Sa halip, unti-unti siyang luminaw. Parang tinanggalan ng alikabok ang kanyang anyo. Ngumiti siya. Ngayon lang nakita ni Rowena ang ganoong ngiti mula sa litrato. Mapayapa, totoo. Kinabukasan, dumating ang unang araw ng walang tahol sa hatinggabi. Walang umalulong, wala ring putik sa sahig, wala nang malamig na hiningang dumaraan sa likod ni Rowena. Pero sa altar, may isang puting rosas na sariwa, nakapatong sa gitna ng duster ni Lola. Tinanong ni Aling Dory si Rowena, "Ikaw ba ang naglagay nito?" Umiling si Rowena, "Siguro si Lola, bilang paalam." Sa likod ng bahay, natagpuan si Bagwis na nakahiga, mahimbing, nakatitig sa langit, tahimik, walang iniinda, wala nang binabantayan. Buwan ang lumipas, unti-unti, bumalik ang sigla sa bahay. Si Rowena, mas malalim na ang pag-iisip. Si Aling Dory, mas madalas nang magdasal sa altar. Isang gabi, habang nag-aayos ng bag sa kwarto si Rowena, biglang napayuko siya sa hangin. Mabango, amoy sampagita. Sa salamin, saglit na lumitaw si Lola, nakatayo lang sa likod, nakangiti. At sa likod niya, isang batang babaeng hawak ang kamay niya. Hindi kilala ni Rowena kung sino, pero alam niyang hindi siya nag-iisa. "Salamat," bulong ni Lola, bago ito tuluyang maglaho. Sa sandaling iyon, tumahol si Bagwis. Isang beses lang, ngunit hindi ito sigaw ng takot, kundi parang huling paalam. Ang multo ng isang mahal sa buhay ay hindi laging pananakot. Minsan, sila ang ating paalala na ang pagbitaw ay hindi paglimot. Ito'y pagpapaalam ng may buong puso.